Attorney, kailan po ang sunod na hearing? Yun na nga ang kinikwento ko. Ngayon, eto ngayon ang latest. Nagsalita yung isang, I forgot his name, a member of the committee. Sabi niya, hindi na ho namin iimbitahan si Presidente Duterte. Kasi mukhang nasabi niya na ho ang lahat. Eh, yun nga ang matagal ko na sinasabi eh, kung bakit ngayon nyo lang nare-realize. Katunayan, nung ako ini-interview ng mga ibang istasyon ng radyo at telebisyon, sabi ko sa kanila, hindi niyo ba napapansin, wala pang sinabi si Presidente Duterte sa Senado at sa Kongreso, sa Quad Committee, na hindi niya na sinabi nung siya'y kandidato pa lang, mayor pa lang, presidente ng bansa. He kept on repeating the same story. Memorize ko na nga eh. Lahat paulit-ulit. Yung pag yung sinasabing umamin, kesyo may death squad, kesyo may pinatay siya, kesyo may hinulog siya sa eroplano, kesyo nagturo siya sa police academy, kesyo ito ang tinuturo niya. Lahat ho yun eh, wala namang bago eh. Kaya napansin niyo ba, paulit-ulit ang mga tanong, paulit-ulit din ang sagot niya. <laughs> Kaya nga, kahapon eh, lumalabas na ako kasi sabi ko, the same question, <laughs> same answer. Kaya kung ako ang Presidente Duterte nakaupo doon, hindi na ako magpapaliwanag eh. <laughs> Pag tinanong ako, sabi ko, "That question I've already answered. Please research on my answer." <laughs> Kaya siguro sabihin ko kay Presidente Duterte, siguro i-tape na lang natin ang mga tanong sa'yo. <laughs> Pag mayroong similar question, ipi-play na lang natin para hindi ka na mapapagod magsalita. Oh, this is my answer. <laughs> O yan o, alam mo yun, gaya ng sinabi ko doon sa ibang ano. Kasi meron mga nagdudulong-dulungan din ng mga analyst daw sila, mga political analyst. Ako, alam nyo, ako, <laughs> yamot na yamot ako pag nagpapakilala silang political analyst. Wala namang mga stature, ngayon walang mga narinig ang pangalan. Kailangan, ngayon, kung ikaw ay si Teddy Boy Locsin, oh, ayan, pwede kang mag-analyze. May talino, magaling. Kahit saan mo pa daanin, marunong. Kung ikaw ay si sino to, si Bubi Tiglao, magaling din ang ulo. Pwede mag-analyze yan. Kung ikaw si Nilo Tayag, okay ka pa rin sa akin. Sino pa? Yung basta yung malalalim, okay sa akin. Pero yung mga bata pa, batang-bata, mag-a-analyze, wala pa, mga may gatas pa sa labi. <laughs> Yung iba, kahit may edad na, wala rin kaalam-alam. Gaya yung sabi niya, ang analysis niya daw doon eh, may mga bago daw.
May mga bago daw na sinabi si Presidente Duterte. O, biro mo yan, yun lang, mali na. At ito naman daw mga ano, mga nagtatanong, marami daw mga bagong tanong. Jesus Maria Joseph. Wala rin ang pagbabago, para pareho. Ang kaibahan, ito sasabihin ko sa inyo ang kaibahan. Unang-una, si Presidente Duterte, walang sinabing bago. Palaging yon. Yung mga nagtatanong, wala rin nung binabagong tanong kasi <clears throat> ang nagiging batayan ho nila, eh, guilty siya. Siya ang utak ng mga pagpapatay ng mga di umanong pinaghihinalaan sa droga doon sa Davao nung alkalde pa siya. Ayan, yan ang talagang kwentong kwento. <laughs> Yan ang tunay na kwento. Kaya, ang gusto nitong mga nagtatanong, paaminin siya. Pero dati naman niyang inaamin niya noon eh. Gusto lang nila na under oath at sabihin na siya. Pero ang katotohanan niya, o tayo-tayo lang ha. <laughs> Huwag niyo na lang ikikwento sa kanila. Katotohanan dyan. O yan ang sinasabi niyo. Gusto niyo malaman ang katotohanan. Although alam niyo na yon, paulit-ulit lang nga eh. Kaya lang, pagkakataon ninyo ng libreng publisidad, free publicity, because the cameras are there, all the online platforms are there to watch you. Eh, since kayo yung mga re-electionista, kailangan nyo, lalong-lalo pa kung mga bago, mga daming batang bago. May matandang bago, may batang bagong mga mukha, bagong mga pangalan. O kaya kailangan ho nila, kaya yung binibigay sa kanila ng 10 minutes, umaabot ho ng 45 hanggang isang oras yun. Biro nyo, isang oras kang nakikita yung mukha mo dun. O hindi ba malaking bagay yun sa eleksyon? O yan actually. Ngayon, di, pinipilit nila paaminin. <laughs> Eh, siyempre, amin naman ang amin yung mama. Eh, kasi dati niya namang inaamin, wala naman siya tinago eh. So, anong bago doon? Ang bago is, dahil inamin niya doon sa hearing na hindi nila never pa narinig kasi never naman siya nag-appear doon. Narinig nila sa labas. Oh, yan. Inamin na. Under oath pa. O, yun o, ang bago. <laughs> Pero sa totoo lang, hindi ko talaga sila magkakaintindihan. Alam niyo ba kung bakit? Kasi, pilit nilang Kanyang patakaran niya, policy. What is the policy? The policy is war against drug trafficking or illegal drug trafficking. Meron nung constitutional basis yun. Bakit siya nagdeklara? Bakit? Ano ba? Anong basis? Anong constitutional na pinagsasabi mo? Sasabihin ng mga kalaban niya. Ang basis ho doon ay yung tungkulin ng isang gobyerno at ng punong gobyerno. Ang pangunahing tungkulin ay bigyan mo ng proteksyon ang sambayanang Pilipinong nagluklok sa iyo dyan. Your job, your primary job is to protect and serve the people that created the government and that elected you to office. Yun ang basis niya, kaya siya nagdeklara ng giyera kasi nakita niya sa Davao pa lang, nakita niya na dysfunctional ang mga pamilya pag nalulong sa droga at dun ho ipinanganganak yung mga krimen. Paulit-ulit na nga niya pinaliliwanag niya, pag ika'y nalulong dyan, kailangan ay mapanatili mo yung iyong pagkalulong o your addiction. So you need money to buy shabu, cocaine, or whatever. Marijuana, kung ano-ano pa. O, eh, kailangan mo ng pera. Mabuti-mabuti kung mayaman ka. Eh, paano kung di ka mayaman? Eh, karamihan naman mahirap. O, so, dyan nagsisimula. Una, hihingi ka sa magulang mo. Ha? Magbibigay. Pag wala ka na makuha, sa ate mong may kaya o may trabaho, pag wala na, anong gagawin mo? Magbebenta ka na ng mga furnitures ninyo, mga gamit nyo sa bahay. O, pag na-discover ka, di siyempre, hindi ka na pa pwede. Ang gagawin mo na sa kapitbahay naman, nagnanakaw ka na rin doon. O, pag naubos na yung pagnanakaw, ano nang gagawin mo? Mango-hold up ka na. O, pag nang-hold up ka na, ano susunod doon? Ay, papatay ka na. O, ayan, dyan ho nagsimula. Kaya si Presidente, bilang alkalde ng Davao City, na ang trabahong pangunahin din ay para proteksyonan mo yung mga inhabitants mo doon, nagdeklara din siya ng giyera doon. Kaya, nawala ang droga doon, nawala ang mga kriminal. Natakot sa kanya eh. <laughs> Pinagtatatakot niya. Gumagawa siya ng mga istorya na mamamatay tao siya. Naniwala naman yung mga bugoy na yon. <laughs> Tapos, iniintriga pa niya yung mga kriminal, nagpapatayan sila. O kaya, nagkaroon tuloy siya ng death squad. You know, ang esensya ng sinasabi niya, death squad. Hindi yung lumikha siya ng death squad para pumatay. Sabi niya, anong tingin niyo sa akin, gunggong? Ano ko, gago? Ano ko, stupido? Maging mayor ba ako? Maging piskal ba ako? Maging presidente ba ako ng bansa kung ganun ang utak ko?
Gusto niyong paniwalaan yung mga sarili ninyo na pumapatay ako ng inosente? Idiot! Sabi nga ni Presidente, that's an idiot idea. What do you take me for? Stupid? Dumb? I'm not. I would have not become president if I were so. O tama ho siya doon. O pero itong mga kalaban sa politika, double purpose. Number one purpose, politika. Anong politika? The politics is Duterte has stepped down as president, but he remains very popular. The daughter is also popular not only because she is a Duterte, but because on her own she has proven herself to be a good leader as mayor of Davao, as vice mayor of Davao, as secretary of education, and now as vice president. And because of that, ang lakas ng dating niya at lakas bilang kandidatong pangunahan, nangunguna sa 2028. Eh, itong mga dati niyang kaalyado, ay gusto rin maging presidente. Eh, siya magiging sagabal. Katunayan kasi, ang problema kasi hindi sila nakinig sa akin eh. <laughs> Di ba, natatandaan nyo? Ako ang nagpatakbo kay Presidente Duterte. Ako ang unang-unang nagpatakbo niya. 10 taon ko nga niligawan yan eh. Parang nga sira ulo ko dyan eh. Ako rin ang nagsulong ng kandidatura ni Vice Presidente Sara. Nung mayor pa yan, nung pumunta kami sa Hong Kong, tanongin niyo kay Ding Bora. <laughs> Inilunsad ko na siya doon. 2020, hindi, not 2020, kasi 2016, 2018, nilunsad ko na yan eh, na tumakbo siyang presidente. Kasi sabi ko, eh, bakit naman si Macapagal, nagkaroon yung anak niya, si Gloria, naging presidente. O, si PNoy, sabi ko, naging presidente rin yung anak ni Cory Aquino. Eh, bakit kako si Sara hindi pa pwede? Kaya dapat maging... Kaya, tanungin niyo si Inday Sara, ever since, mula nung nilunsad ko yon, ang tawag ko sa kanya, La Presidenta until now. I address her as puri. Oh, pinag-uusapan yung pagpuri. Sabi ko sa akin nung isa sa mga assistant ko dito sa vlog na ito, May mga nagagalit daw sa inyo. Ewan ko kung sinong mga nagagalit sa inyo. Hindi naman nagagalit, kundi parang gusto raw ninyo na banatan ko yung isang kongresista. Kasi napuri ko daw tatlong abogado doon. Yung mga batang abogado na kongresista, na party list yata yung, I don't know kung sila lahat ng tatlo. Kaya ko napupuri yun. Hindi ko sila pinupuri dahil sa mali ang mga tanong nila. Pinupuri ko sila kasi kung ikukumpara mo sila doon sa mga matatandang kongresista, eh mga bata pa, magagaling magsalita ng wikang dayuhan. Kasi ang wikang dayuhan, yung Ingles, ang isa sa mga medium of communication natin. In fact, it's one of the medium of instructions. Eh, kaya hindi ba pinupuna ko yung mahihilig mag-Ingles, eh mali-mali naman ang mga grammar. Di ba? Oh, kaya hindi ba kinwento ko sa inyo, itong <laughs> yung kaibigan kong kongresista <laughs> na ang tawag niyo ay, ano bang tawag niyo doon? Hindi ko na sasabihin. Basta kaibigan ko siya. Oh, tawagin ko na lang siyang Benny. <laughs> Si Bishop Benny. Hindi ba na nag-opening statement siya eh? Ang sama-sama ng loob niya. Kasi mayroong isang abogado rito na binabanatan ako at masama daw ang grammar ko. Eh, mas magaling pa ako siguro mag-English sa kanya. <laughs> Na-amuse ako doon. Kaya pala ako, ang sama ng tingin sa akin ito. <laughs> Yung pala akala niya, siya ang pinupulaan ko dito. Kaya after 3 hours na may daw maganda na yung mukha niya at nagpapatawa na si Presidente Duterte. Sinenyasan ko siya. <laughs> Ang senyas ko sa kanya, sabi ko, bumaba ka dyan sa rostrum, mag-usap tayo. Kasi nakatawa na siya eh. <laughs> Pagbaba niya, sabi ko, Bishop Benny, <laughs> ikaw naman, hindi ikaw ang pinatatamaan ko. Bakit kako? Ikaw ba nagsalita ng with regards? Na may S ang with regard? Maling grammar yon. Ikaw ba, sinabi mo na ba yan? <laughs> Natawa siya. Kasi never ko siya narinig ng with regards. Tapos sabi ko, ikaw ba nagsalita ng there are evidences? Na ang evidence ay collective noun? Hindi nilalagyan ng S? Natawa na naman siya. O ikaw ba kako? Anong pronunciation mo ng country? Hindi naman country ah. Ang binabanatan ko, yung mahilig mag-pronounce ng country, kaya sinasabi ko, hindi kayo marunong mag-English, huwag na kayong English ng English kasi masakit sa tenga. Kaya, madali sabi, tumawa siya na tumawa, hindi naman pala daw. Sabi ko, ba't naman kita babanatan? Obviously, marunong kang umingles. Tama ang grammar mo. Eh, ba't kita pupulaan? O, ayan o. Ngayon, bumalik tayo dun sa tatlo. Kaya ko sila napupuri. Kasi, unang-una, di ba sabi ko sa inyo, malumanay magtanong.
Ha? Magalang kay Presidente Duterte. Marunong mag-Ingles, maganda ang diksyon. Sabi ko nga, mga Atenista siguro to. Eh, true enough, because sabi ng Paulo ko, yung aking abogadong anak, sabi niya, "Dad, brad ko yung isa doon," yung sinasabi yung unang magtanong. So Ateneo, kaya pala mga magandang diction niya. At saka timbring abogado magtanong. Oh. Kaya ko sila napuri yung tatlong yon. But, hindi ba, pinuna ko rin, eh, hindi kayo nakikinig eh, yung mga <laughs> masama loob. Sabi ko, kaya lang, yung mga tanong nila, ang basis nila ay guilty si Presidente, gusto nilang paaminin, eh umaamin na nga. Oh. Kaya sila <laughs> napagsasabihan ni Digong nung gabi. Di ba, pinagsabihan niya, yung isang pinuri ko, sabi niya, "Don't get into that. Hindi mo alam yan, huwag mong pasukan yan." Kaya tinanong niya, "Are you a lawyer?" "Yes, sir." "Oh, lawyer ka, pero huwag kang pumasok dyan. Hindi mo alam yan." <laughs> Oh, kaya ko lang una napupuri. Kaya sabi ko, ito mga kongresistang ito, hindi ba meron akong suggestion sa kanila. Sabi ko, kayo, mahuhusay kayo. Kaya luminya kayo ng tama kung ano napag-aralan nyo sa College of Law. Huwag kayo magpadala sa politika dyan sa loob. Ha? Huwag kayo magpadala. Huwag kayo magbenta. Kasi ang balita ko, ang laki ng mga tinatanggap nyo dyan. Kung sino man ang nagbibigay niya, kung totoo. Pero basta, just the same, ako, I always give the benefit of the doubt. Basta huwag niyong gawin yan. Huwag niyong sirain yung pinag-aralan niyo. Huwag niyong sirain yung sinumpaan niyo na manunungkulan kayo ng tapat at magsisilbi kayo sa bayan, hindi dun sa mga pinakikinabangan ninyo. At kahit na hindi kayo nakikinabang, kung kayo naman ay gumagawa, tumatahak sa landas ng mali dahil kaibigan nyo yung kalaban nitong binabanatan nyo, eh, wag ganon. Sabi ko nga sa mga estudyante ko sa College of Law, wherever you reach, when you become lawyers, whether in the Supreme Court, as member of Congress, or the Senate, or judiciary, or prosecutor, or teacher, don't ever forget your integrity. Kailangan palaging intact yan dito. Kung saan kayo natuto sa loob ng klaseng ito, lumabas kayong buo. Sapagkat nakakahiya. Kasuklam-suklam, pag kayo'y nakatalikod at dumaan kayo sa likod o sa harap ng mga tao na nakilala ang kawalanghiyaan nyo, minumura kayo.
Dinuduraan kayo. Mas maganda na yung ang chismis sa inyo, hindi tumatanggap ng pera, hindi naiimpluwensya, hindi natatakot, naninindigan. Yun ang gawin ninyo. O, kaya ko kayo pinuri at at the same time, pinapayuhan at kinikriticize dahil mali ang basis ninyo, ang teorya nyo, guilty. Mali ni Presidente Duterte. Sa SONA, dun sa kanyang State of the Nation address, he was very explicit. He was categorical. He was assertive. He was definite. I am declaring war against drugs because this is a menace that this country will have to solve. And the only solution is to declare war against drugs. So I call on the police, do your job and I will support you. Go out in the field, arrest, bring them to jail. But if they resist arrest, kill them. Because under the law, that is a justifying circumstance. Yun ang maliwanag. Nagdedeklara ako ng digmaan sa droga sapagkat ito ang makakasira sa henerasyon ng ating bansa, makakasira sa mga pamilya. Dito ay pinapanganak ang lahat ng uri ng krimen. Sapagkat ang negosyong ito ay nagpapayaman dun sa mga nagsusulong. Kailangan sirain natin doon. Kaya kayo mga pulis, ang gawin nyo, hanapin nyo sila, arestuin nyo. At pag sila ay hindi sumuko sa inyo ng mapayapa at gagamitan kayo ng dahas, gumamit din kayo ng dahas sapagkat ang batas ay binibigyan kayo ng kapangyarihan at katarungan na patayin ang sino mang magbibigay ng panganib sa inyong buhay. Yan o ang basis ng Duterte. Nakakalimutan ninyo. Ang palagi nyo lang naaalala, I will kill you, I will kill you. <laughs> If you do not leave the drug <laughs> syndicate, I will kill you. Papatayin ko kayo. Eh hindi nga ho krimen yan eh. Nananakot lang siya. At marami namang natakot. Sa kanya ho nagsimula yan. Inamin niya yan, tinanong ko siya. Sabi ko, bakit yung diaryong Rappler eh? Sabi mo, 30,000 ang namatay. 20, una, 20,000, naging 30,000. Ang sagot sa akin, yung nakademanda niya, nakalimutan ko na tuloy yung pangalan ko eh. Kaibigan ko rin ng mga panahon niya. Sabi niya eh, Sek, Eh, binase ko lang naman yan dun sa ano eh. Sa nabasa kong dyaryo, o tinan mo itong tinamaan ng magaling nito. Eh, kako, nabasa mo lang pala eh. Inulit mo. Dahil may kredibilidad ka, bago kang dyaryo, yung media sa labas, naniwala sa'yo, kaya yung inuulit-ulit nilang 30,000. Ano sabi ni Presidente Duterte dyan? At ano ring sabi ko? O, sige nga, nasaan yung 30,000? Bigyan nyo nga kami ng listahan. Yung kung totoo na 30,000 yan. Wala hong nakalabas kahit na sinong kaaway ni Presidente Duterte, kahit na anong human rights organization, kahit na anong human rights commission, walang makabigay ng listahan ng 20 to 30,000 victims of extrajudicial killing. Kasi mahalaga ho yun. Kung totoo, dapat may listahan kayo. Kailan ba napatayan? Ano bang kalakaran? Under what circumstances were they killed? Sino bang pumatay dyan? Sinong mga pulis yan? Kailan namatay? Anong oras namatay? Paano pinatay? Oh, wala naman sila. Puro lang 20, 30,000 killed because of Duterte's Dragon War. When he declares, "I will kill you, kill you." O, ganun lang, puro propaganda eh. Kaya tingnan nyo, hanggang ngayon, 35 years ago when he was mayor, yun na ang ano, akusasyon sa kanya. Oh, malapit na siyang, sabi niya nga, mamamatay na ako, hanggang ngayon, wala naman kayong kasong pinile sa akin. Bakit? Eh, simple. Kasi walang ebidensya, hindi totoo. Kasi kung totoo yan, palagi may ebidensya yan. Oh, kagaya niya, no, ito, buti naalala ko. <laughs> Inamin niya, oh, pumatay siya. Kaya nga, di ba sabi ko sa inyo, may kaibigan ako, nagpunta raw siya sa simbahan. <laughs> Nagdarasal siya. Sabi ko, ikaw naman. Wala yan. Ah, oh, sige. Suriin natin, ha. Pinatay ko. Ilan ba pinatay niyo, Mr. President? Ah, isip pa siya eh. <laughs> Kaya best dramatic actor na sabi ng <laughs> yung anak nagpapatawa. Ah, mga anim mo yata o pito. Ah, sino yung mga napatay niyong yon? Yung sagot niya dapat, that should have already cautioned or forewarned yung nagtatanong na hindi totoo yung sinasabi niya na pumatay siya. Kasi ang pag sinabing pumatay, pag inamin niya, yung nagtatanong, ang iniisip kagad, illegal yung pagpatay. Hindi niya alam na ang pagpatay hindi illegal. Ordinarily, it is. But if there are circumstances which would either justify or exempt the person committing it with criminal liability. Okay, ano sinabi niya? Sino ba yung pitong yun? O yung anim? Kaya di ba ngalanan nyo? <laughs> O, tingnan nyo yung sagot niya.
Ba't ko naman tatanungin pa kung sino yung mga pinatay ko? <laughs> Eh, doon lang sa sagot na yan, malalaman niya na kagad na, oh, nasaan yung pag-amin na pumatay siya? Sabi niyo, kaya di ba sabi, di file, mag-file kayo, oh, pinagtatawanan lang kayo. Bakit kanyo? Kasi kung magpa-file kayo sa piskalya, hindi magpa-file kayo. Eh, yung kung sino man ang gusto mag-file. <laughs> Inamin po nitong si Presidente Duterte, sumusumpa siya na pinatay niya yung anim. O, ang tanong ng piskal, eh sino ba yung anim na yon? Hindi niya ako sinabi. Eh, paano ko uusigin yan? Anong ebidensyang ibibigay ko sa hukuman? Gusto mo naman akong pagtawanan. Magiging gago naman ako dyan. Oh. Kung ang isang piskal, anti-Duterte, ipapile. <laughs> Kaya na pagdating sa hukuman, nako, sermong katakot-takot, baka mabato ka pa siya ng judge, sira ka pala eh. <laughs> Papile ka ng murder eh. Nasaan ang corpus delicti? Nasaan yung body? Nasa, ano, paano pinatay ito? Anong pangalan nito? O, hindi po ba? Ayun. <laughs> Ang mga hindi nag-iisip. Napapaniwala kayo nitong <laughs> mga anti-Duterte. Pati mga abogado, siguro mga absent sila. <laughs> Ha? Nung dinidiscuss ang pagpatay, ang ano, ang murder, ano ang <laughs> justifying circumstances, ano exempting circumstances, ano kahit na pinatay mo, bababa ang kaparusahan mo kasi may tinatawag na mitigating circumstance. Halimbawa, inamin mo, confession of guilt, at sumurrender ka, o ay di bababa. <laughs> Bababa for how many stages ang baba. <laughs> O yun o. Kaya o kayong mga tao, eh, maging masuriin kayo. Be serious analyst of what is happening in this country. Yan si Presidente, kaya matagumpayan na hindi pa pwedeng gawin ng ordinaryong politiko. Politiko siya, in the sense, marunong siyang maglaro. Subalit, ang kaibahan niya sa lahat, wala ho siyang agenda. Wala siyang interes personal. Hindi ho siya naaakit ng yaman. Hindi siya naaakit ng mararangyang damit, mararangyang bahay, mararangyang kotse. Hindi siya naaakit ng pera. Tinatanggi niya yan at sinusoli niya. Yan ho ang kaibahan niya. Kaya naging matagumpay siya. Wala siyang utang na loob kahit na kanino. Yan ang kagalingan niya. Wala akong presidenteng naging ganyan.